Hi guys, tara abangan nyo ang ating deliver. Deliver na tayo sa unang deliver natin. Ayan nga pala yung mga pogi nating electrician, tsaka yung ating supervisor na ating best friend. Yun. Ayan oh, supervisor oh. Shout out kay Kuya Chilling. Chilling Wits. At ayan ngayon deliver natin, unang delivery yan. Tara, let's go guys!
Nice.
Hi guys, welcome to my vlog. Ako nga pala si Egoy Vlog, ang Iceman ng Bulacan. At yun nga pala, nagbaba na tayo ng yelo sa una nating deliver sa Sarmiento. At ayan nga pala, at nandyan pala yung ating tita Tito. Ayan si Tita Marlenta, shoutout sa'yo. At sa kay Tito Jesner Isbern, napaka-pogi. Ayan nga pala yung tito natin. Yun, napaka-pogi talaga, bagong chupet. <laughs> At nakabalik na
Deliver tayo para kay Iceman. Let's
At ayan nga mga ka-Iceman, at dito na nga pagdi-deliver na tayo sa Harmony at ikakarga na natin yung yelo ng Harmony. At di nga pala tayo nakapag-video ng ating pagbaba at paghatid sa Harmony dahil na traffic tayo dahil maraming nangangampanya kasi oras na naman para mangampanya kasi malapit ng eleksyon at malapit ng May, malapit na matapos din ng April. Kaya ayan, so, shout out nga pala kay Kuya Jun na dumaan. Shout out po kay Kuya Jun na pasipag at napakapogi po, dumaan po siya. Ayan. At sa kanyang misis na si Atelia, napakaganda.
Hi guys, ako nga pala si Iceman, Egoy Vlog ng Bulacan. At yan, kakabalik lang natin, na traffic tayo sa Harmony dahil may mga nangampanya. At pangatlong deliver na tayo, Muson sa kapabahay. Yeah, let's go!
At ayun nga guys, tapos na tayo mag-deliver sa Harmony at pamuso na nga tayo niyan at pabahay. At naghatid na tayo dyan sa Harmony kaya hindi lang natin na-videohan. Kaya tara, abangan nyo na lang po ang paghatid ko sa Muson at sa pabahay 2000. At ayan nga, napakapogi natin dyan, oh, di ba? Napapogi, pogi, pogi points. At ayan, masipag na masipag talaga si Iceman. At shoutout nga pala sa aking best friend. At nandito na nga tayo sa Muson guys. At ayan nga, nagbaba na tayo ng yellow. At ayun nga guys, binaba na natin ang ating yelo. At shoutout nga pala kay Kuya Andy, napakapogi at napakasipag ang may-ari ng pwesto sa unang pwesto. Shoutout din pala sa ating Kuya Alvin, napakasipag.
Sa serbisyo ay
Akin pong ihalang para konsehal ng unang distrito, Briggs Abela.
Iceman! Hey!
At ayun nga guys, nakita nyo naman na maraming nangangampanya at nabaan nga doon sa Muson. At shoutout nga pala sa mga nangangampanya dyan. <laughs> Yan. At shoutout nga pala sa batang yung napadandaan dyan na si Rohan. Yan. Nangungulit siya kasi nakita niya may video. Oo, yun. Nakita niya yung idol niya si Iceman. Napaka-pogi. Ay, just eh. <laughs> Joke lang po. <laughs> At shoutout nga pala sa tito dyan. Hindi ko na nandyan nagbaba ng yelo. Kumuha siya ng yelo kasi mag-iayos na.
Hi guys, welcome to my vlog. At last na deliver na nga natin. At ayan nga si Foreman nakatayo at nagwalang damit. Shout out nga pala kay Foreman. At ayan nga, last deliver na natin. Tara, let's go guys.
At ayun nga guys, last deliver na natin sa pabahay. At nakikita mo nga si Iceman, mukha na siyang napagod pero mamaya tanggal ang pagod niyan pag nandun na sa pabahay dahil maraming kakulitan at marami tayong mga mababait na kaibigan at mababait na customer sa pabahay. Kaya yun, tanggal ang ating pagod at tanggal ang ating problema. Basta pag nandyan sila, yun. At yan, nakakapawi sila ng ating mga problema kapag tayo ay lagi nilang binibiro at niloloko. Kaya sige lang, lokohin nyo lang ng lokohin si Iceman kasi napakapogi talaga na Iceman.
Sa pabahay na tayo, ang ating kumpare ay ayan oh. Napakasipag ng ating kumparing Bugoy. Ba, kumparing Bugoy natin. Shout out kay kumparing Bugoy. Andito lang si Iceman sa likod mo. Sige, sipag lang. <laughs> Sipag lang talaga pare. Ay guys, ayun na nga tayo sa palengke oh. <laughs> Pansin nyo.
At nasa loob na nga tayo ng palengke guys ng pabahay at nagbababa na nga tayo at shoutout kay Kuya Rabi na dumaan. At ayan nga, tamang sipag lang talaga si Iceman yun. Tinignan mo na yung order at yan, dinala na nga natin yung order natin. At maya maya lang nga panoorin nyo kung paano magkulitan ng si Iceman at ang kanyang mga customer. At ayan nga, shoutout na sa batang yan. Napakasipag talaga ng batang Ruhan na yan. Yun. Ayan, napakasipag ng bata na yun. Naglilinis ng ating palengke. <laughs> Naglalaro lang pala yun pero naglilinis. <laughs> At ayan nga, shoutout kay Prince Charming. Yun, napakagandang batang yan. <laughs> At ayan nga, at yung mga ka-Iceman, at patapos na tayo mag-deliver.
Tara guys, maningil na tayo. Ayan si Kuya Randy oh. Toy! 1,000. <laughs> Buhay naman oh. 1,000 rin yan.
1,000.
Uy! Kay Boss Carol. Boss, pabala ako boss. Ba't sexy mo na ngayon boss? <laughs> Shout out nga pala sa amo ko. Ayan, shout <laughs> tutok na tutok ang camera kay Iceman tsaka kay ate, ano? <laughs> Nene. Ate G! Bawal utang ngayon. Nakakamera ka. <laughs> Easy ka lang, pare ko. <laughs> Look.
Ay, sorry ate. <laughs> Kay Ros na lang, okay na. Nag-request ka eh.
Yan, kaya dapat sa kanila.
Pati. <laughs>
Tuwan-tuwa rin siya.
Ang arot mo.
Ang landi mo, Goy. Goy. Goy, ang landi mo.
Arot mo.
Goy.
Ilaga tining, mahagip ka ng camera.
Parang ang saya-saya mo ngayon, Goy. Anong meron? Mansa rin niyo ba, Goy?
Buwang. Ha? <laughs> Mansari. Nagkamansari, wala ka, hindi ka kayo magjowa.
Ah, di ba kayo? Sorry! Ano? Say something ano? Say something that... Sige na, una ka na. May something sila. Hindi, mag-ayos pa ako. Wait lang, te, ah.
Oh, Lai! Sukli, Lai! 350!
Shout out!
Shout out! Eh, ayaw nila magpatapat sa camera pero dalawa yung camera natin. <laughs> Ate, sanggatos lang po. Shout out kay kuya. Yun, di ba?
Sandaan ba?
<laughs> Ay, 80 lang po pala.
Sandaan binigay mo?
Sorry. Nagkamali tayo. <laughs> Mabuti na lang may camera. Kung hindi, ata. <laughs> Nanay Balais. You know?
Sa'yo naman pala yung
<laughs> Dalawa na dual SIM eh. Oh, shout out nga pala sa baby niya na paring Tiyong. Napakasipag naman talaga. Ay, talaga namang swerte talaga man. <laughs> Tropa! 80 <laughs> lang. Yun, napakapogi ng ating tropa. Geng-geng pala to. Baka si Boss Toyo yan. <laughs> Di ba ganyan lang buhay ni Iceman? Basta Iceman ng Bulacan yan. Ayun, vlogger natin si Kuya Randy, oh. Mr. Chopper Boy. Oh, shout out daw kay nanay. Oh, di ba? Ay. <laughs> Natakot tuloy si nanay. Naniningil kasi si nanay. Natakot tuloy. Kuya Ran. Ang ating Kuya Randy. Dalawang 50. Ay, wala po niya. 50.
Sa banana.
Ate! Ate! Ate, bayad ate! <laughs>
Na, baka mag-viral ako na. Kano yan?
Yung buhay ni Iceman, oh. 8, 7, ay, 80 lang ate. 80, yun, oh.
Na, wala pa naman akong ayos.
Okay lang yan, maganda yan kahit walang ayos. Main lang pa si paring Jemboy dyan kung hindi maganda yan. Talaga naman. <laughs> Di ba, Doy?
Oo.
Talaga naman. <laughs> Dalagang Pilipina talaga ba? <laughs>
Di ba ano dito?
Yun oh, baka oh. Baka guys oh.
Ganyan.
Master Chopper Boy. Follow back nyo si Kuya Randy. Randy Vlog. Yeah. Ang ating tuda. Tuda na. Tapos nagbababoy pa. Ah, talaga namang napakasipag na tao. Dapat talaga natin tularan. Yun oh. Yung mga tinutularan dapat natin. Yung mga masisipag. Ay, yung buhay natin sa palengke. Oh. Wala nang tao kasi uwian na. Pero kanina, ang daming tao dyan. Hey! Magkaharap tayo ngayon.
Nakita ako, nakita ako.
Ayun nga mga kaisman, salamat sa inyong panunood at hanggang dito na lang. Bro, bro. <laughs>